Dahil sa madilim na pinagdaanan ni Reymark, binigay niya sa maraming nakarelasyon ang kanyang puso, pati na rin ang katawan. Di nagtagal, nabuntis niya ang girlfriend na si Julie. Mula noon, tumigil silang dalawa sa pag-aaral at nanirahan sa bahay ng mga magulang ni Julie hanggang sa pagsilang ng kanilang anak. Ngunit naging magulo ang kanilang pagsasama. Napadalas ang kanilang alitan na nauwi pa sa pananakit.
Meron po akong thought na magtitino na si Reymark sa kanyang pambababae. Kasi magfo-focus na siya dun sa mag-ina niya, which is ako, tsaka yung baby. At iniisip ko na baka magtrabaho na din. But hindi pala doon natatapos yung pambababae niya. Mas lalo pang lumala. Ang lagi niyang dinadahilan, sa'yo naman ako umuuwi. Kaya okay lang naman babae ako. Siyempre po, sobrang sakit. Simulat sapul, tiniis ko siya.
Naging dancer si Reymark sa isang club at kalaunay nagtrabaho sa isang shopping mall kung saan patuloy niyang ipinagamit ang katawan kapalit ng pera.
Nakakilala ko ng iba-ibang tao, mga iba-ibang gender din. Tapos magpapaalam ako kay Julian, overtime ako. Sabi ko, malilate ako ng uwi. Yung pala, lumagpas na sa isang bahay. Yung pala, may pinupuntahan pa palang ibang babae. Kaya dumating pa nga sa time na kapag umuwi ako, marami akong paper bag eh. Yung parang tas pinopost ko sa Facebook, feeling blessed. At doon ko binubuhay yung pamilya ko dati.
Taong 2016, nagtrabaho si Reymark sa Saudi. Sa kabila ng mahigpit na batas doon laban sa pangangalunya, patuloy na nambabae si Reymark.
Hindi siya nagmabae physical sa Saudi, pero nambabae siya online. Online girlfriend. Umiiyak ako, naulit na naman.
Doon, unti-unting nakakilala si Julie sa Panginoon at nakatagpo ng pag-asa. Isang araw, dumating ang imbitasyon kay Reymark mula sa kapwa niya OFW.
Invite kita sa ano, may party, sabi niya ganun. Sabi ko, sige, sama ako. Di, sumama naman ako. Sabi ko, siyempre, party. Ang nasa isip ko, wow, may chicks, may babae. Sabi ko ganun. Tapos pagdating dun sa pinaka-hall nila, "Oy, brother, kamusta? <laughs> Oy, brother, kamusta?" Sabi ko, nagulat ako. Sabi ko, ba't ganun? Sabi ko ganun. Nung napagtanto ko, sabi ko, church pala itong napuntahan ko.
Sa Kristiyanong pagtitipon na iyon, kinatagpo ng Panginoon si Reymark na naging simula ng panibagong yugto sa kanyang buhay.
Sabi po ng pastora, tayo po tayong lahat. Taas po natin yung kamay po. Yung kamay po natin. Dito po kay Brother Reymark.
Ipag-pray po natin siya. Sabi ko, bakit nakataas yung kamay nila? Ganun ba ako ka-special? Meron pong something na pakiramdam. Meron pong yumakap sa akin ng malaking kamay. Mula likod, yumakap po sa akin pagkalaki ng kamay. Tapos yung time po na yun, yung moment na yun, ay nakapikit po ako. Bigla na lang pong biglang lumiwanag na sobrang liwanag. Tapos doon ko po naramdaman yung pagmamahal na hindi ko maramdaman sa mundo. Yung pagmamahal na hindi ko maramdaman sa tatay ko. Yun po yung nag-start. After po yun, sabi ko po dun sa nag-invite po sa akin, salamat. Next week, sunduin mo ulit ako.
Nagkaroon siya ng uhaw sa salita ng Diyos at nag-umpisang talikuran ang dating pamumuhay. Pero makalipas lang ang ilang buwan, nasubok muli si Reymark nang si Julie naman ang nagkasala at nagtaksil sa kanya.
Hindi na ako masyadong kinakausap, hindi na ako masyadong tinatawagan. Tapos kinakamusta ko, parang, alam mo yun, walang sabik na, ano, ang tagal. Pero parang nanibago po ako.
Dumating yung time na tumawag yung asawa nung karelasyon ko sa kanya. Kaya niya nalaman na meron akong lalaki.
Nagkaroon po ako ng anxiety. Habang nagtatrabaho ko, minsan umiiyak ako. Habang nagtatrabaho ko, natutuliro yung isip ko. Napaparanoid ako. Kamusta siya? Anong ginagawa niya?
Anong kapalaran ang naghihintay kay Reymark sa Saudi? At saan hahantong ang pag-iibigan nila ni Julie?
Hello to all our televiewers watching us on GMA and GMA Pinoy TV.
And hello to everyone watching us online. We are on our third day following the testimony of Reymark Mena. Hindi na bago sa atin yung mga kwento na sa marriage, babae yung nagloloko. Pero Brother Peter, ang tanong ko, how would you react if that ever happened to you?
I cannot imagine what I would do or how I would react kasi for me, it's unthinkable. Huh?
Yeah. Eh, parang impossible.
But Christine said to me, the pain for her when I was fooling around is like a dagger that stays there inside of you.
Wow.
That's how severe it is.
Wow.
So, how about you, Sonj? Ano ang masasabi mo sa sinasabi ng iba na kung kaya ni Mr. Magloko, kaya rin ni Mrs.?
I think kaya talaga magloko kung wala yung grace ni Lord.
Amen. That's true.
It's impossible to have a healthy marriage without the miraculous grace of God.
Yep, and Him standing in the middle of that relationship as the anchor.
That's right. Well, ito na nga. Bakit nga kaya nagawa ni Julie na magtaksil kay Reymark sa kabila ng nakaranas na siya ng spiritual awakening? Malalaman natin yan mula sa kanya mamaya lang sa aming pagbabalik.
Ang salita ng Diyos ay isang tanglaw. Liwanag sa dilim, gabay sa naliligaw. The best kung babasahin at ibabahagi mo araw-araw. Dahil ang ilaw ng mundo ay ang salita na namumuhay sa iyo. Panahon na upang maging tanglaw.
Ang pag-asa ay parang isang buto, kailangan ng pag-aaruga upang lumago. Dahil sa inyong suporta, patuloy ang CBN Asia sa pagtatanim ng pag-asa. Hindi tayo titigil dahil marami pa ang kababayan nating nangangailangan nito. Maging kabahagi na at mag-donate ng 500 pesos sa CBN Asia. Bilang pasasalamat, makakatanggap ka ng access sa A Proverb a Day Reading Plan and 31-Day Video Devotional to gain wisdom, guidance, and encouragement for daily life.
Kaya hintay, hintay ka lang. Darating din ang panahon na tayo ay magtatagpo.
Blessing more people through CBN Asia is fast and easy using your GCash app. Just tap the QR button to scan CBN Asia's GCash QR code. Enter the amount you want to give. Tap Next, then Pay. Send a screenshot of your receipt to CBN Asia via Facebook Messenger or email partnership@cbnasia.org so we can acknowledge your donation. To make future donations faster, save CBN Asia as a favorite biller in your GCash app. Tap the bills icon, choose Add Biller, select CBN Asia, and enter your details. Then tap Save. Be God's hand of blessing. Give today.
We're back on the 700 Club Asia and we have with us Reymark, and this time kasama niya ang kanyang misis na si Julie. Thank you.
Welcome back.
Welcome. Welcome back.
So ito nga, balikan natin, no? Aga yung naging mag-boyfriend, girlfriend. Paano ba kayo nagkakilala? At saka ano yung nagustuhan nyo sa isa't isa?
Sino po sasagot? <laughs>
Mauna, ikaw na lang, Julie. Ladies first.
Ladies first. Ladies first.
Oo.
Nagkakilala po kami sa school, nung high school po kami.
Okay.
First year high school, boyfriend ko na po siya. Hindi ko po siya kaklase, tabi lang po siya ng room namin.
Ay.
At sobrang kulit niya, laging punta ng punta sa room namin. Eh, tas natatanaw ko siya, sabi ko, parang ang gwapo ng boy ah.
Ay!
Yon, doon ko po siya na-meet.
Oo. Ikaw?
Ako naman po ano, mahilig po ako sa maganda kasi.
Ay, oh.
Tas sobrang <laughs> sobrang na-attract po ako sa kanya kasi sabi ko, "Uy, ang sexy nito." <laughs> Sabi ko, "Ang ganda naman nitong babaeng 'to," sabi ko gano'n. Pero Yun, doon po ako na-attract sa kanya. Nagkakilala po kami first year high school.
Sa bagay, at first year high school, what, ano pa bang, yun lang naman yung una mo din talagang maiisip eh, no?
Yun ang naisip ko. Yun ako po.
Right. So I want to ask Julie, so were you aware at that time of Reymark's past? Hindi mo ba na-spot yon as a red flag or a red light?
Yung nakilala ko po ba siya nung first year high school? Actually, hindi ko pa po talaga alam yung buhay niya.
Ah, yung history.
Yes po, oo. Tapos nung habang tumatagal, sinasabi naman po niya kung ano po yung buhay niya. At doon na re-realize ko na parang mali ata yung lalaki na naging boyfriend ko.
Oo.
Pero hindi pa siya totally pumasok sa isip ko na mali. Kumbaga parang sobrang bata pa rin talaga ng isip ko. Ang napa-priority po doon yung tinitibok po ng heart ko.
Right.
So kahit may mga naiisip ka na parang hindi okay, pero kasi kinikilig ako, mahal ko siya.
Oo, yun.
And then eventually, you know, we've seen your story progress, nagloko and all that. So Julie, what made you stay in the relationship kahit na sinasaktan ka ni Reymark? Tsaka kasi hindi naman kayo kasal eh. Pwede ka pang lumabas dun sa toxic relationship ninyo. But what made you stay despite the fact that you could technically leave the relationship anyway?
Yung nagpa-stay po sa akin dito is yung anak ko po. Sobra po akong naaawa doon sa anak ko. Kasi ayoko po kasi siyang lumaki na broken family. Ayoko po siyang lumaki na binubuli po sa school na wala kang daddy, na wala kang mommy. Ayoko po siyang lumaki na yun, kaya nilalaban ko po kahit nasasaktan po ako. Na every time na nahuhuli ko po siya ilang beses, lagi ko pong sinasabi na magtitiis ako na kasi gusto kong lumaki ka na kumpleto yung pamilya natin. Yun yung dahilan kung bakit ako nag-i-stay sa kabila ng ginagawa niyang panloloko po sa akin.
Yeah, kasi Julie came from a normal family. So she couldn't imagine na lalaki yung anak nila na broken ang family.
Yeah.
So,
And she must have seen the effect of a broken family to Reymark.
correct. Oo. So nung nagtatrabaho si Reymark sa Saudi, no? And then, so paano mo nalaman na nambababae siya doon? How did you find out na meron siyang ibang karelasyon doon?
Nalaman ko po na nambabae siya, meron pong nagchat sa akin na isang babae na meron daw po siyang chinachat na babae na taga-Korea.
Ay, wow.
Tapos po, yung nagchat-chat po sa akin na babae na yon, taga-Japan, nakachat niya rin po pala.
Ah!
Kumbaga nagsusumbong na sa akin para po luminis po yung pangalan niya na hindi, wala siyang ginagawa dito sa kay Reymark.
Oh.
Tapos doon na po nag-start na nalaman ko, sabi ko, Akala ko hindi na siya mambababae dahil tuwang-tuwa nga po ako nung napunta po siya sa Saudi. Dahil alam ko po yung Saudi, kapag nambabae ka, lalatiguhin ka, bibigtihin ka.
Yes. At that time especially, super strict
Oo.
Yes.
sila.
Doon ko po sabi ko, ay, buti na lang si Reymark nakapag-Saudi at hindi na siya mambababae. Tuwang-tuwa po ako, pero hindi ko po expect na hindi siya nakapag ng babae physically but online girlfriend. Taga-Korea, taga-Japan, at doon po na stress na naman ako, na frustrate na naman ako, kakaisip. Sabi ko, akala ko matitigil na dahil kaya siya nag-abroad dahil sa anak po namin. Then start po ulit yon na ang dami ko na namang inisip na what if kung bumalik na naman sa dati, eto na naman ba ako? Sabi ko pong ganyan.
Ikaw, Julie, we saw in the story that you actually came to know the Lord first. Paano mo nakilala yung Panginoon at nabago ba nito yung pagtingin mo kay Reymark at sa relationship ninyo when you got to know the Lord?
Actually po, nung nalaman ko po na nambababae po siya, every time na magbe-break time po siya sa Saudi, 12 midnight po ng gabi. Then, habang inaantay ko po yung tawag niya, nanonood po ako ng The 700 Club Asia.
Okay.
Tapos si Sir Peter po, si Pastor Peter po yung nandoon sa screen. Iyak lang ako ng iyak. Sabi ko, hindi, actually hindi ko pa kilala si Lord noon eh.
Okay.
Sabi ko, pagod na pagod na ako. Ang huling message ko, ayoko na, lalaban ako para sa anak ko. Hindi ko naiisipin na kung may ma-broken family yung anak ko, wala na ako doon. Yung ano ko na lang, yung sarili kong kaligayahan, na parang magiging selfish na ako this time. Na ako naman yung maging masaya. Sabi ko pong ganon. Tapos, pagod na pagod, iyak ako ng iyak. Tapos sabi ni Pastor Peter, kung nahihirapan ka na, surrender your life to the Lord. Lahat ng pinagdadaanan mo ngayon, i-surrender mo kay Lord. Tapos nag-pray ako. Sinundan ko yung prayer niya. Sabi ko, Lord, I surrender all to you. Lahat ng to. Kasi sabi ko, mamamatay ba ako na ganito na lang yung sitwasyon ko? Na paulit-ulit.
Parang no change.
Na paulit-ulit akong niloloko. Paulit-ulit akong sinasaktan. Kasi kung mahal niya ako, hindi niya yun gagawin sa akin eh.
Surrender ko, Lord, bahala ka na. Ayoko nang makipaglaban. And after nun, naramdaman ko yung comfort na hindi kayang ibigay ng mundo yung love. Na kahit sino na hindi kayang ibigay yun. Doon ko naramdaman yung pagmamahal ng isang Diyos na hindi mo makukuha sa mundo.
Yeah.
Kaya after nun, nagsaliksik na ako about Jesus. Nagtanong po ako sa tito kong pastor na ano bang pagkakaiba ng born again sa relihiyon ko ngayon. Yung dati, hindi pa po ako born again.
Okay. Oo.
Tapos sabi niya, mag-church ka, magbasa ka ng Bible. So bumili po ako ng Bible, hinanap ko po si Jesus. Tapos yung first verse na nag-rema po sa akin is John 4:24. He is Spirit. So you can worship Him in His Spirit and in His truth.
In spirit and in
Sabi ko, Lord, kung Spirit ka, kahit saan ako magpunta,
Tama.
nandyan ka. Mag-pray ako, nandyan ka. Yun yung umaano sa akin, rumerema sa akin. Tapos, nagbago yung pagtingin ko kay Reymark, na-forgive ko po siya, at nagtiwala po ako ulit.
Even if at that time he did not ask for forgiveness, you
Yes,
Oh,
decided na.
yes.
How powerful is that transformation?
wow. Oo.
Praise God.
Tapos after po nun, na uma-attend na ako sa church, sinasharean ko na po siya, pero nire-resist niya. But sa kakabasa ko po ng Bible, at pinagpipray ko po na makakilala po siya, praise God, sinagot po ni Lord na makakilala po si Reymark doon po sa Saudi.
Wow. So, paano binago ni Lord ang puso mo naman, Reymark, na at yung pananaw mo sa sarili mong nung nakilala mo na si Lord? And then, when you found out pa, pati si Julie, naging Christian na rin. So, what was going on in your mind?
Nung ako po, nung naramdaman ko po, nakilala ko po si Lord, na doon ko na-realize na kaya palang baguhin yung puso kahit matigas yung puso mo dati. Kasi po nung nalaman ko rin po na naging Kristiyano na rin po siya, nung una yung sinesharean niya po ako ng Word of God, nire-resist ko po talaga eh. Ang lagi ko pong response sa kanya, pagod ako, ayoko, wala akong panahon sa ganyan, gusto ko magpahinga.
Oo.
Akala ko po ganon. Pero nung nakilala ko po ang Panginoon, kailangan ko pala talaga siya. At doon ko po na-realize na tama pala yung mga sinasabi niya, yung mga sinishare niya sa akin. At yun, doon po nagkaroon ng kulay ulit yung ano namin, relationship namin.
Yes.
Julie, no, according to you kanina, nagkaroon ka ng pag-asa sa relationship ninyong dalawang mag-asawa. Simula nung nakilala mo si Lord, right? So, sa tingin mo, bakit ka pa nalihis ng landas at nahumaling sa ibang lalaki?
Siguro po, malakas po yung flesh that time.
Okay.
Then nasa isip ko na okay lang to na gawin ko dahil ginagawa naman niya dati. Akala ko talaga fully na forgive ko na talaga siya kasi akala ko kapag na-forgive mo na, hindi ka nagaganti. Pero naging ganun yung isip ko na okay lang kasi dati naman ginagawa niya eh. So it's time na para ako naman yung gumawa. Actually, buong buhay ko na nakilala ko po si Reymark, hindi ko po siya niloko. Nung time lang na yon na isang beses ko pong ginawa, doon ko lang po nagawa yon nung nasa Saudi po siya. Siguro po, tawag din ng laman.
Mm.
And then, sobrang bata pa rin po namin noon. And nung time na yon, natitigil din po ako sa pagbabasa ng Bible dahil nga po nahihiya po ako sa Lord dahil gumagawa nga po ako ng hindi maganda.
Mm. Oh.
Doon ko na-realize na kapag ka gumagawa ka ng kasalanan, mas lumapit tayo sa Panginoon, mas magpatuloy tayong magbasa ng word niya para mag-guide tayo ng kanyang salita, ng warning niya doon.
Mhm. Mm.
Tapos, na-realize ko din na kung mahuli ako ni Reymark, ia-accept ko na kasalanan ko. Kung ma-broken family kami, kung lumaki ng walang tatay yung anak ko, ia-accept ko yon kasi kasalanan ko talaga.
Oh, wow. Wow.
So, Reymark, anong naging reaction mo when you found out na nagtataksil sa'yo si Julie? How did that affect your growing relationship with God at that time?
Opo. Nung panahon po na yun na akala ko po dati okay na kasi parehas na po kaming nakakilala sa Panginoon. At doon ko po na-realize na parang, Lord, ba't ganun kung kailan nakakilala ako sa'yo? Bakit nangyari po ito sa amin?
Mm.
At yun, dumating po sa punto na nung nalaman ko po yun, sobrang sakit po kasi hindi ko po inisip na gagawin po sa akin ng asawa ko yun kasi sobrang laki po ng tiwala ko po sa kanya. At yung time po na yun, kaya po ako umalis sa papunta patungo sa Saudi para po ma-provide po yung pangangailangan ng pamilya ko, ng anak ko.
Mm.
At yun po, halos gumuho yung mundo ko nung nalaman ko po yun. Sobrang nasaktan po ako dun sa ginawa niya. At dumating po sa moment na ako na lang mag-isa sa kwarto, napaparanoid na ako, hindi ko na alam yung gagawin ko.
Mm. Mm.
Dumating po sa punto na talagang halos wala na akong matakbuhan. Tas yung mga katrabaho ko, nililihim ko na rin po yung nangyari po sa akin.
Right.
Kasi may naririnig na akong mga bulong-bulong na baka nagloko na baka mga ganon. Kasi halos karamihan po na ganon ang sitwasyon, ng senaryo, ng ganong senaryo po nangyari sa mga nagtatrabaho po doon, halos ganon po ang nagiging result.
Yes.
That's really the pain of betrayal.
Betrayal.
You know, my friend, betrayal and unfaithfulness can leave wounds so deep that it feels impossible to heal. But the good news is this: with Jesus, forgiveness is possible and a new life can begin. The Bible says, therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here. 2 Corinthians 5:17. No matter what mistakes have been made, God offers us a fresh, brand new start through His Son, Jesus Christ. When forgiveness enters the picture, bitterness is broken, hearts are restored, and you can move forward victoriously. If you're longing for this, for a new beginning, we can pray right now and invite Jesus in our hearts and life to be your Lord and Savior. Let's pray. Just say, Dear Lord, I'm in so much pain. I cannot bear this pain. And Lord, I come to you because I know you suffered and died and paid for all the sins of the world. So Lord, I admit my sinfulness. I admit, Lord, that I have been stubborn. I have been rebellious. But Lord, gusto ko ng bagong simula. So right now, Lord, I come to you. I ask for your forgiveness. And I invite you, Jesus, to come into my life, to be my Lord, to be my Savior, to be the God that will heal me from this brokenness and pain and memory, Lord God. I want to walk with you all the days of my life. I want the new and beautiful future that you have in store for me. I receive you now into my life. Thank you for loving me. Thank you for setting me free. This is my prayer in the name of Jesus. Amen and amen.
Amen. Amen. Thank you very much again for being vulnerable and sharing with us your story. We look forward to hearing more, 'di ba? Dahil hindi dito magtatapos ang kwento. Magbabalik po ang The 700 Club Asia pagkatapos ng ilang paalala.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang CBN Asia Prayer Center para sa iyo 24/7 upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The 700 Club Asia Facebook Messenger. Ang pag-asa ay parang isang buto. Kailangan ng pag-aaruga upang lumago. Dahil sa inyong suporta, patuloy ang CBN Asia sa pagtatanim ng pag-asa. Hindi tayo titigil dahil marami pa ang kababayan nating nangangailangan nito. Maging kabahagi na at mag-donate ng 500 pesos sa CBN Asia. Bilang pasasalamat, makakatanggap ka ng access sa A Proverb a Day Reading Plan and 31-Day Video Devotional to gain wisdom, guidance, and encouragement for daily life.
Ang salita ng Diyos ay isang tanglaw. Liwanag sa dilim, gabay sa naliligaw. The best kung babasahin at ibabahagi mo araw-araw. Dahil ang ilaw ng mundo ay ang salita na namumuhay sa iyo. Panahon na upang maging tanglaw.
Blessing more people through CBN Asia is fast and easy using your GCash app. Just tap the QR button to scan CBN Asia's GCash QR code. Enter the amount you want to give. Tap Next, then Pay. Send a screenshot of your receipt to CBN Asia via Facebook Messenger or email partnership@cbnasia.org so we can acknowledge your donation. To make future donations faster, save CBN Asia as a favorite biller in your GCash app. Tap the bills icon, choose Add Biller, select CBN Asia, and enter your details. Then tap Save. Be God's hand of blessing. Give today.
Kaya hintay, hintay ka lang. Darating din ang panahon na tayo ay magtatagpo.
Ang pag-asa ay parang isang buto. Kailangan ng pag-aaruga upang lumago. Dahil sa inyong suporta, patuloy ang CBN Asia sa pagtatanim ng pag-asa. Hindi tayo titigil dahil marami pa ang kababayan nating nangangailangan nito. Maging kabahagi na at mag-donate ng 500 pesos sa CBN Asia. Bilang pasasalamat, makakatanggap ka ng access sa A Proverb a Day Reading Plan and 31-Day Video Devotional to gain wisdom, guidance, and encouragement for daily life.
Makikita natin sa kwento ni na Reymark at Julie na kadalasan isang masalimuot na proseso ang dapat pagdaanan upang ma-achieve ang hinahangad ng bawat isa na isang maayos, tahimik at masayang pamilya. Reymark and Julie both needed healing as individuals, and then the healing of their marriage followed suit.
Ecclesiastes chapter 4 verse 12 says, "Though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of three strands is not quickly broken."
Sa wikang Tagalog, kung ang nag-iisa'y maaaring magtagumpay laban sa isa, lalo na ang dalawa. Ang lubid na may tatlong pilipit ay di agad malalagot.
So invite Jesus into your marriage. Allow Him to become the third strand in your marriage cord, making it strong and unbreakable.
Si Lord lang ang nararapat at legal na third party sa ating marriage. Siya lamang ang ating maaasahan para sa isang matibay at matagumpay na pagsasama.
If you would like to see more inspiring stories, consider partnering with us or sending us a message on our Facebook Messenger, The 700 Club Asia. You can call the number on your screen or scan the QR code. May God bless you and keep you. May He make His face shine upon you and give you peace.
Sobrang hindi ko na kinaya yung anxiety ko. Nagkulong ako sa kwarto ng parang mga nasa 3 days na ata. 3 days o 2 days ata. Tapusin mo na yung buhay mo, sabi sa akin ng demonyo.
Ano ang dahilan kung bakit lumala ang anxiety ni Reymark?
Panoorin ang pagpapatuloy ng kanyang kwento dito lang sa The 700 Club Asia, Huwebes, alas 12 ng hating gabi sa GMA.